And a great amount of incense was given to him to mix with the prayers of God's people as an offering on the gold altar before the throne. The more ang katawhan sa Ginoo magpray, magpray, the more magkalayo, the magkalayo. Di ba ang oil dili na siya mogawas kung walay kalayo? Di na siya mogawas ang anointing walay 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 proseso. I-process na siya. So the more the more mag-inampuon, the more mainampuon, the more mainampuon is mogawas ang oil, ang anointing. Ug sa pagawas sa pagawas sa oil ana, di na na dali ma daot. Di na na basta ba daot. The more siya nga lutuon, the more siya lutuon, the more siya nga magka magka strong, magka magka sana magka kining magkahumot ug the more siya nga dugay o dili na madaot. So ingan na siya ang Kristohanon, ang tao, ang alagad sin makatawan si Ginoo nga mainampuon, mainampuon nga din grabe na ang anointing, na press na ang anointing, na grabe na nagsiga, nagdilaob na, nagdilaab sa pagpangalagad sa Ginoo, mga pagampo, matud pa di na na basta mapandol kung gi-maintain na niya. Bisag unsa una naa nay stability sa iyang iyang kalig-on, sa iyang pagtug pagsalig, sa iyang commitment, sa iyang covenant das Ginoo. I-maintain na siya. Oh, mo nang so to every day ingon pa ni David sa Psalm one forty-five, every day and forever mo dayeg sa Ginoo. Kay part part gina sa pagduol sa Ginoo ang pagdayeg, pagampo, mag-uban jud na, pag-worship sa Ginoo mag-uban jud na. Og epekto na siya sa Word of God. Epekto na sa Word of God. Nganong giingon ta, munay bunga, resulta sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo ug munay resulta sa kining atong pag-response, pag-obey sa Ginoo. Ang Holy Spirit dayon mo painit, magpainit. So muna nga kinahanglan mapainit ta sa Espiritu Santo kay kay aron nga mapainit ta sa Espiritu Santo, magawas ang anointing. Magawas ang anointing. Oh, nya bisag naay mapainit nga istorya sa ato ang nga tao, di na ta di na, na makapandot tungod kay nainit na ta di sa anointing sa presensya sa Ginoo. Ana ra na siya. Mm. Mo na siya nga kung ngano wala man ko kagamit og microphone, no, gibutang man ako di karon, ug wa na ko nahikapan. <laughs> Ug wa na ko nahikapan, wa ko kabalo nga ko nagamit og kining microphone. Pastilan. Hallelujah. So ingana ano nga uh, ang mao nga insenso sa to, a great amount of incense. The more mainampuon, the more.